Puputihin na po ang lansones. Yan ang mamumuti. Ay, hindi na 8. Ibig sabihin ni matamis.
Lasa santol.
Lasang santol daw ho. <laughs> Yan ho. Yan ho ang paraan ng pagkuha ng lansones. Yan. Karit.
Aray ko, alam naman iyan ng mga iyan. Mga Pilipino.
Alam daw nila at Pilipino. Ang gaganda. Hinog na lahat eh.
Oh, patak.
Balik, baka dumating ang mga aray.
Ba.
Ang ganda. Talagang.
Habang ako nag-aantay.
Laki.
Unahin mo muna matataas din.
Ba, eh, hindi makakaakyat ko. Hinog na hinog na yung nasa dulo eh.
Bibigyan mo ako ng isa.
Hinog na hinog na.
Di pa yung isa?
I-release mo. Tala.